Hey, what's up, mga idol? Good morning! For today's video ay papunta nga kami doon sa dagat. Siyempre, para mangisda. At eto nga, nandito na kami sa dagat. Kakarating pa lang namin pero nagsitalunan na tong mga bata. Medyo malakas ang hangin ngayon, mga idol. Kaya medyo mahirap umarya ng sikto. Magalaw kasi yung dagat. Ewan ko lang kung makakahuli tayo nito. Mailap kasi yung palata. Pag ganitong panahon, hindi sila dumidikit talaga sa lambat. Kaya ang bilis nila makawala. Kaya eto na nga, mga idol, papunta na tayo sa laot. Mamaya na lang ulit, mga idol. At eto nga, mga idol, tapos na kami mangisda, mga idol. Inaayos nga ni Father yung kanyang panali sa kanyang itlog. At nakikita nyo naman, mga idol, sinalubong agad ni Alea yung kanyang mga isda. Gaya nga ng inaasahan, konti lang talaga yung nahuli namin ngayon, mga idol, kasi sobrang lakas ng hangin. Mga palata pala to, mga idol. Alam nyo ba kung ano ang palata? Ito yung mga isda na parang tilapia na maliliit. Nasa dagat lang nabubuhay. Masarap to sa prito, bula-bula at iba pa. Sobrang sarap din tong kilawin, mga idol. Yung ibababad mo sa suka na sobrang anghang na may kalamansi. Labas pawis mo talaga pagkatapos mong kumain, mga idol. Ayun, mga idol, kumain ako ng isang palata. Walang suka-suka yan, mga idol. At eto nga, tapos na nga natin itong linisan, mga idol. Ito na nga pala yung nahuli natin lahat. Sobrang konti lang, mga idol. Kaya babalik kami mamayang hapon. Salamat sa panonood. Follow for more updates, mga idol.